For today's episode, pupuntahan natin ang dalawang napakagandang talon dito sa Mindoro, ang Botolan Falls at ang Tinukuran Falls. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa, tara!
Hanging on to hope and holding on to a dream.
Isa doon sa taas, tapos isa dito sa baba. Yan, ang ganda ng Botolan, no?
Wishing for the kind of love seen magazines. The ocean falls and nothing's what it seems to be.
Kasama namin yung kalabaw. <laughs> Yan, oh. Yan guys, pangatlo.
And the part left is hurting deep inside me.
Pangatlong river crossing na.
Heard a whisper, someone saw you at the bar. Was it the same night you had trouble with your car? It's getting old, I've heard your stories told a thousand times. Baby, you are using the same old lines. I'll leave it all.
Good morning guys. Day 2 natin ngayon dito sa Puerto Galera. Papunta tayo ngayon, maghahanap tayo ng mga ilog. So nandito tayo sa may view deck sa may White Beach. Yan. Ganda oh, dami kagad naliligo. Ngayong araw, maghahanap tayo ng mga ilog na pwede natin puntahan bago tayo magpunta sa White Beach bukas.
Can't let it go. I am looking for a fire.
Time check tayo pala ngayon guys, it is 8:54. Medyo na-late kami ng gising kanina kasi medyo pagod tayo sa biyahe kahapon. So ngayon, ang weather ngayon dito sa Puerto is medyo naulan. Ayun oh. Medyo maulap at naulan.
'Cause I know that you do. Know that you do.
So guys, ang first destination natin is falls siya, tapos may falls ulit sa taas. So parang dalawang layer siya ng pwedeng pagliguan. Kaya uunahin natin to. Tara! Doon pala guys sa pinagstayan natin sa Bamboo House, sobrang ganda doon. Tapos kung mahilig kayo maligo sa dagat is maganda rin yung beachfront nila. So ayun, try nyo din. Napadaan na rin pala kami guys kahapon sa White Beach, pero kumain lang kami. Tapos tinignan namin kasi may event doon. So may mga live bands. Tapos daming tao, grabe, sobrang daming tao. So after nun, yun, tulog na kami. So guys, inabutan na tayo ng ulan. <laughs> Papunta dun sa Botolan, 25 kilometers pa. Pero okay lang, mababasa rin naman kami dun sa ilog mamaya. So tara, let's go! Yun guys, napadaan tayo ulit dito sa Tamaraw Falls, oh. Yun oh, let's go. Daming tao. <laughs> Woo! Guys, Puerto Galera. <laughs> Palabas tayo ng Puerto Galera. Yan, Baco, 21 kilometers pa. So halos dun yung pupuntahan natin na Botolan sa may Baco.
From the moment we held on to things we cannot see, I would cross the sky forever.
Yan guys, poblasyon na tayo. Tapos parang may natanaw pa ako dun guys na parang fish pond dito sa gilid.
It's only just begun.
Tapos may kubo pa dun.
Know you will agree.
Galing. So guys, kung galing kayo ng Puerto Galera, tapos paglagpas nyo ng poblasyon ng Arco, malapit na dito, banda dito, kakanan na tayo.
Things to make us all feel better. What I may have, what I may own,
Yan dito guys, kakanan na tayo dito.
I give it all.
Yan.
Like a desert in the sun.
So papunta sa Botolan, 4.8 kilometers simula dito sa kanto.
My heart ain't heavy, it ain't heavy. You can walk and you can run.
Sarap dumaan dito, oh. Napapaligiran ng puno. Ganda, oh, tas ang dami nyog. <laughs> Yan guys, according sa Google is nandito na yata tayo. Hindi ko lang alam kung saan pa dito. Ayun, doon. Ayun, oh, Botolan Falls. Yan, tanong tayo kila ate. Oh, kuya, papunta kami ng Botolan. Magkano po yung entrance?
25 po.
Ah, 25. 25 tapos ang parking is 10 piso. So guys, yan, nakapagpa-register na tayo dito. So lakad na tayo papunta sa Botolan Falls. Yan guys, so habang naglalakad kayo is may madadaanan kagad kayo dito na ilog. Grabe, linaw ng tubig oh, dito pa lang. River crossing. So dito kami guys papunta kanina. Yan, dito pala yung tamang daan. <laughs> Parang susundan nyo lang tong ilog. Ayan, susundan nyo lang yung ilog. Tamang walk trip lang tayo. Papunta sa Botolan Falls. Siguro sabi ni Kuya mga 15 to 20 minutes yung ano dito. Paglalakad bago tayo makaabot dun sa Botolan Falls. Woo! Ang lamig oh. Oh. Lamig. Ano, si Casey, sasamahan tayo papunta sa Botolan. Kasi kanina naligaw kami eh. <laughs> Solid ng dinadaanan namin oh. May mga ano lang, etchas. <laughs> Bakit hindi pa pumapasok yung nandoon sa kanina? Ay, yung lalaki? So bago ko umakyat dito, kailangan ng ano, mag-BP ka muna. Eh ba't kami, hindi kami binipi? So tinry lang pala ni Kuya, tapos nagkataon na high blood pala siya. <laughs> Pag tinanong ka, ano mas maganda, Tukuran o etong ano, Botolan? Ang nilalakad. Ah, talaga? Pero pagdating sa ilog, ay sa falls, ano mas maganda? Pareho lang. Guys, oh. Grabe oh. Lalakad kami sa ilalim ng nyog. <laughs> Wala pa naman nababagsakan ng nyog dito. Parang mas hinihingal ka pa sa amin ah. <laughs> Yan guys, oh, ito yung pangalawang river crossing natin. Papunta sa Botolan. Lamig. Lamig na tubig. Yan guys, kung pupunta kayo dito sa Botolan Falls, may ano naman, may sinusundan. Yan, basta ang palatandaan lang, eh, susundan nyo yung tabing ilog. Yan, medyo hinihingal na kami. Yan, hindi naman kayo dito mawawala. Basta sundan nyo lang yung tabing ilog na daan. Marami daw nagpunta dito kahapon, Sabado de Gloria. Ngayong linggong pagkabuhay, eh, uwian kasi ng mga tao kasi may trabaho pa bukas. Medyo pagod na. Pero grabe yung ano.
Grabe yung mga puno. Yan. Siguro ito lang yung mahirap na part dito. Medyo paakyat na. Mahirap din siguro dito pag ano, naulan. Kasi unang-una, baka umapaw yung tubig doon sa ilog. Pangalawa, yung paakyat dito, baka maputik. Yan guys, simula dito, medyo naririnig na namin yung bagsak ng tubig. Woo! Lapit na, malapit na. Siguro mga ano lang talaga, 15 to 20 minutes. Tamang lakad lang, kahit hindi kayo nagmamadali. Yan oh. Merong ano dito, mini waterfalls. Woo, lamig! Lamig oh. Yan guys oh. Woo! Yung siya nagapang oh. Woo! <laughs> Angas. So guys, nandito na tayo sa Botolan Falls. I-check na lang natin, lapitan natin para makita natin yung ganda ng Botolan Falls. So eto guys, sikat etong Botolan kasi dalawa yung palapag ng waterfalls niya o dalawa yung pinagbabagsakan ng tubig. Isa doon sa taas, tapos isa dito sa baba. Yan. So pwede kayo maligo dito, pwede rin kayo maligo doon sa taas. So ito, ang lawak ng liliguan nyo dito. So try natin guys umakyat doon sa taas. Tingnan natin. Woohoo! Lapit na tayo. Grabe, nakikita ko na. Ayun oh. Ang laki ng falls dun sa taas. Yan, kahit dito may mga tubig na umaagos na rin oh. Sa gilid lang. Woo! Guys, welcome dito sa Botolan. Yun oh. Guys, ang ganda <laughs> ng Botolan oh. Woo! Ito yung unang bagsak ng tubig. Aagos siya dito. Tapos yan, babagsak ulit siya dun sa baba. Ganda. Guys, sobrang ganda dito oh. Woo! Tapos ang taas pa na itong falls dito sa harapan namin oh. Check nyo. Boom! Solid. So guys, bihis lang kami <laughs> kasi gusto ko na maligo dito. Let's go!
Here's what I like. Jumping from a roof that is almost too high. Laying on the grass, I close my eyes. Play my guitar till my fingers are numb. Oh, I always try to let my spirit fly, fly away. That's the only way to get that high, high, away.
If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle. If you're looking for trouble, I am the needle who will push your bubble, yeah. 'Cause I don't wanna fight, peace is what I like. I'm not backing down. If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
Guys, walis na kami dito sa ano, sa Botolan Falls. So tapos na yung unang falls natin. So pupunta naman tayo sa kabilang falls dito. Malapit lang, siguro mga 30 to 1 hour lang na biyahe. Woo! Samahan nyo kami, solid dito. So guys, ito yung isang falls oh, yun sa baba. Pero mas masarap maligo dun sa taas eh. Malamig yung tubig, sobrang presko. Tapos pwede ka pa lumapit dun sa may ano, pinagbabagsakan ng tubig kasi may mga bato. Dito kasi wala eh oh. Yun, ganda oh. So guys, punta na tayo sa pangalawang falls sa pupuntahan natin ngayong araw. Ang pangalan ng falls sa pupuntahan natin is Tukuran Falls. So sikat din yun dito sa Mindoro. So guys, simula dito sa Botolan Falls, papunta dun sa Tukuran is 21 minutes. So ano siya, 11 kilometers. Lapit lang yun dito. Guys, highway na ulit tayo. So kakaliwa tayo, 1.1 kilometer lang, kakaliwa na kagad tayo papunta sa Tukuran. So magkatabi lang sila, parang paikot lang talaga. Yan guys, bago tayo pumasok dito sa poblasyon na Arco, eto may kakaliwaan dito, papunta sa Tukuran Falls. Yan, pasok na tayo dito. Pagkakaliwa nyo dun guys sa may kanto, meron pa tayong 5 kilometers papunta dun sa Tukuran Falls. So dun natin siguro ipaparada yung motor natin kasi hindi ulit makakapasok yung motor natin doon sa loob. Hello po, punta po kami sa Tukuran.
Ay, dito po kayo mag-parking.
Ah, dito na kami magpa-park.
Apo, bawal po ang motorista.
Sige po. Magkano ulit ate? Yung 500.
500 and 25 for the parking.
Tapos yun lang yung ano, 25 pa sa parking. So guys, eto. Sakay na tayo dito. Thank you ate, thank you. So guys, oh, river crossing na kami. Kasama namin yung kalabaw. <laughs> Yan oh. Yan oh, sakay muna kami dito sa kalabaw guys. Mga 20 to 30 minutes daw, nandoon na kami. Ito pala si Tatay Charlie. Si Tatay Charlie pala yung nasakyan namin papunta doon. Yung kalabaw po ba may pangalan din? <laughs> Tay, pag pinapalo nyo siya, pampabilis yan. Paano po yung hinto sa kanya? Anong ginagawa? Hinihila. Yun o, tatawid kami ulit ng ano, ng isang ilog. Ayan, pakita ko sa inyo. Yun o. Ilog Gaming.
Boom! Boom! <laughs> Let's go! Ano yan tayo ba tumigil na lobat? Akala ko naubusan ng baterya eh. <laughs> Umiihi pala siya guys. Ayun, oh. Let's go! Sarap na daw. Okay na. Yan guys, pangatlo. Pangatlong river crossing na. Woo! Medyo malalim oh. Medyo malalim. Woo! Lakas. Ilang taon yung kalabaw tayo bago pwedeng gamitin sa pagganyan? Mga ilan pa? Tatlo. Tapos hanggang kailan sila tumatagal tayo na 35? Grabe pala, no? Ano, linaw ng tubig, oh. Kung walang agos, nakikita nyo lang yung ano, yung mga bato sa ilalim. Kitang-kita, ang ganda. At ay huling ilog na dadaanan natin bago makapunta dun sa ano, sa falls. Okay, pit stop ulit kami. Umiihi ulit siya. Ay hindi, jejebs muna siya. <laughs> Najebs siya, najebs. So guys, dito na yata kami magpa-parking. So siguro lalakarin na lang namin hanggang dun sa falls. Malapit na po ba yan tayo dito? Ayun na po mismo. So hintayin nyo na lang po kami dito, tay. Sige pa. Thank you pa. So guys, yan, nakababa na kami ng kalabaw ayun. Doon lang nagparking yung kalabaw. Tapos malapit na kami sa Tukuran Falls. Nakikita ko na eh. Tara, lapit pa tayo doon. Yan o, tawid lang tayo ng ilog ulit. Medyo masarap maligo ngayon kasi medyo mainit yung panahon ngayon. Grabe ang lawak guys ang liguan dito. Pakita ko sa inyo. Medyo malayo pa kasi eh. Yan, pero natatanaw ko na guys yung liliguan namin. Yan, check natin. Eto, welcome to Tukuran Falls. So dito maraming naliligo ito. Tapos medyo malalim dun banda. Kung di naman kayo lalangoy or hindi kayo marunong lumangoy, yan. Meron mga mabababa lang na place dito. Yan guys, so, paakyat tayo sa taas. Check din natin kung ano meron dun sa taas. Tara. So guys, dito na kami sa may taas. Maraming tubig na bumabagsak. Yan, isa to, tas isa dun sa dulo, tas isa dito, yung sa may mga naliligo. So lahat pwedeng liguan. Malalalim lang. Yan, check natin kung saan tayo maliligo.
Woo! Solid dito. May maliit na waterfalls dito. Kasi banda doon sa may dulo daw, may nangihigop daw doon eh. Kaya dito lang yung ano, medyo safe. Woo! Ligo! So tayo, okay na po. Kung sino guys yung ano, yung nagdala sa atin dito na service, is yun din yung ano, yung magdadala sa atin palabas. Ano, habang naliligo kami, yung kalabaw naliligo din muna. Check natin kung paano kukunin ni tatay. Tapos kung paano niya ilalagay dito sa kariton. Yan oh. Habang naliligo kami, yung kalabaw din ni tatay naliligo eh. Oh. <laughs> So guys, ganito yung paglagay ng kalabaw dito sa kariton natin. Yun oh, pumapasok siya mag-isa. Yun. Easy. Woo! Paalis na kami. Pauwi na rin yung mga tao kasi maghahapon na. Yan oh, pauwi na rin yung iba.
So guys, tapos na tayo dito sa Tukuran Falls. So medyo hapon na guys, kaya siguro baka bumalik na muna kami dun sa pinagstayan namin para magpahinga. Nakakapagod din yung dalawang ilog na pinuntahan namin. So hanggang bukas pa naman kami dito, kaya siguro bukas natin ng umaga itutuloy yung adventure natin. So last day namin bukas, pero marami pa kaming pupuntahan guys.
Tapos guys, dun banda yung ano, dun banda yung Puerto Galera. Yung bato niya is yung pebbles na makinis. Kaya parang nakakahilot din siya ng ano, ng paa. So yung mga apakan nyo dito guys is ayan oh, bamboo siya. Sobrang presko guys ang hangin dito. Muelle Cultural Heritage Park. Pasok tayo dito sa loob ng barko. So guys, sabi nila kuya, ubos na daw yung ticket dito sa ano. Wala na kaya talaga kuya, kahit isa lang? Wala na kaming ticket guys, naubusan pa kami. Naubusan pa kami ng ticket dito, grabe. So guys, ito, kuha na muna tayo ng ticket dito. Pero walang oras na ano, makakalis yung barko.